Yo, what's up mga ka-Thunderjet dyan? It's Sunday morning. Biyahe na naman tayo guys. So, mag-ingat tayong lahat sa ating pagmamando. At pinapuna ko lang dito guys yung itong motor lane dito banda sa may Sucat Road. Ay, nakita yun na guys, nandun banda yung lane ng motor. So paano tayo kami makakadaan niya guys? Kasi nandyan yung mga sasakyan ng mga pampasahero. Nandyan yung mga jeep, yung mga mga e-jeep nandyan. So paano kami makakadaan dyan? Paano kami makakadaan dito? Eh andyan sila. Sana itong lane dapat, dapat doon yun sa kaliwa. Kasi pag dito banda, puro mga jeep yan dito. Hindi namin magagamit to. Disgrasya ang aabutin namin. Kaya napansin nyo yung mga motor dito sa, sa kaliwa. So dapat baguhin nyo yung linya na yan. Yung para sa motor. Kasi dito tayo eh. Oh, oh, ito yung ano. Ito yung motor lane. So dito rin yung mga jeep. So napakadelikado kasi nga, alam mo naman mga jeep, bigla-biglang hihinto, bigla-biglang kakabig pakanan. Pag may nakita silang pasahero. So napakadelikado. Ayan oh, inukupa na ng mga jeep yung ano na yan, motor lane na yan. So dapat yung motor lane dito dapat sa kaliwa. Para safe naman kami mga mga rider. Kasi single lang gamit namin eh. Kaya delikado sa amin mga motor yung lane na ginawa nila dyan sa sa kanan banda. Kasi nga, ang gumagamit dyan, puro jeep. Dapat nila nilagyan dyan eh. Kung puro jeep lang naman ang gagamit. Ayun, nakipansin, ayan, jeep na yan, no? Nilalamon yung motor lane. So dapat yung motor lane, dapat baguhin nyo dito dapat sa kaliwa. Kasi napakadelikado dyan sa kanan. So yun lang guys, yun lang guys na napuna ko dito sa may Sucat Road. Maganda sa mga kalsada nila guys, oh, maganda. Ito, hindi lang maganda talaga sa para sa aming mga nakamotor. Delikado para sa amin.